So what's up guys? Welcome back sa aking YouTube channel, at kung bago ka sa aking channel ay click nyo na guys yung subscribe button at pakiclick na rin guys yung notification bell para lagi kayong updated sa mga values, lalo na itong mga Philippine coins. So pag-usapan naman natin guys ngayon yung coin set na 2015, which is ang na-feature dito guys is si General Miguel Malvar. And yung pinakita ko sa inyo last time guys is si Andres Bonifacio. So ngayon, si General Miguel Malvar naman. So ito yung kanyang packaging guys. Medyo mas malapad siya compared dun sa 2013 na naka-blister pack ng mga coin set. So ito, 150 years, no? Birth anniversary ni Miguel Malvar. So yun nga, gaya ng sabi ko guys, ay part pa rin ito ng Bayaning Pilipino series. So meron pang isa niyan guys na naka-blister pack, which is si Tandang Sora. So ipapakita ko din sa inyo guys at i-share ko sa inyo yung coin set na yon. So ngayon guys, itong coin set ni Malvar, ayan, ay ganito ang kanyang itsura. So isang flip lang siya, ayan, at nandito na lahat guys yung mga coins. At the same time, meron din siyang Nordic Gold na medal. Ayan. So ayan yung kanyang itsura guys, mga coins, ayan. Same, nandyan yung mga details ng mga coins, ayan, which is year 2015 naman ito guys, no? So from 10 pesos up to 1 centavos din siya. At the same time, meron din naman siya dito information, no, regarding kay Miguel Malvar. So ito naman guys yung info dito sa medal. So butas yun dito niya guys. Ayan, kung makikita ninyo, then makikita ninyo dito sa harapan yung medal ni General Miguel Malvar. So itong coin set na ito, same sa Supremo na set guys, ay hindi na available sa BSP. And pagkakatanda ko guys, dito ngayon sa mga nagre-resell nito is nasa around 850 yung nakikita ko. Pero depende pa rin yan guys, no? Pwedeng tumaas pa rin yung value niyan or yung selling price niyan. Depende na rin sa seller. Lalo na kung may mga naghanap talaga nito na which is na na hindi na available sa BSP online store. So possible, pwedeng tumaas siya ng around 1K. Depende na lang din guys, no, sa nagbebenta at syempre dun sa bumibili. So magandang ano to guys, no? Part din ng maging collection nyo, gaya na sabi ko dun sa Supremo set. So kung mahilig kayo sa mga ganito na mga brilliant uncirculated, although mga ano lang to guys ha, walang silver or gold ito sa mga coins niya, especially itong medal which is Nordic gold lang. And Nordic gold, sabi ko nga, ay combination ng iba't ibang metals, no? So ito yung likod guys, simple lang siya. Ayan, meron siyang Bangko Sentral dito and BSP Mint. So ito yung kanyang itsura. Ayan, mas malapad. Ayan. So kung gusto nyo nito guys, pwede kayong mag-search sa Facebook, no? Baka may makita pa kayong nagbebenta nitong mga ganitong Philippine coins na set. So yun lang guys para sa video na ito. At muli, maraming salamat sa panonood.